Yan, ganda oh. Tara, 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 Berchie, ayaw mo? Ha? Diyan lang tayo, sa palapad dito lang tayo. Ayan, oh. Tara, tara. Dami tao mga kawamirok. Grabe yung mga bahay sa sa side ko mga kawamirok. Tingnan niyo yung mga bahay na yun. Oh. Sa tuktok ng bundok. Oh, oh ayun oh.
Ganda oh.
Grabe yung mga bahay na yun. Oh.
Kuha ba yan doon?
Grabe. Hmm? Ayun oh.
Maganda yung view.
Grabe mga bahay na yun oh. Ay. Patong-patong lang oh.
Tapos na.
Oh. Grabe.
Dito.
Oh.
Hintay tayo mga
Sige na, tuloy na kayo. Grabe. Kalula rin dito. Ayan oh. Ito yung Bell Church mga kawamirok.
Okay na. Ah, huwag na tayo umakyat.
Ayan. Tingnan natin pag-akyat mga kawamirok. Ayan oh. Yan yung bell. <laughs> Laki. Ano meron dito sa taas? Ito, ito may ano, may, may ano, parang may Buddha. May Buddha sa loob mga kawamirok. Ayun oh. Ayun oh. May Buddha sa loob. Ayun. Bell Church. Wala pa sa one port. Layo pa, dami pang akyatin. Papunta pa roon, oh. Ang taas pa mga kawamirok. Grabe. Ang taas pa, mayroon pa doon. Grabe. May dragon pa sa taas ng bubong.
Ayan, oh. Sige, tuloy natin sa pag-akyat. Kakayanin natin yan. Kakayanin natin yan mga kawamirok. Sisiw lang yan, akyatin na yan. Okay. Sana sila ni mami ko. Ganda ng view rito. Oh. Ayan, oh. Saan ba sila dumaan? Dito siguro. Woo! Sakit sa tuhod. Ah! Grabe. Oh. Bell Church, Baguio City. Ito yung Chinese Temple. Chinese Temple to mga kawamirok. Ayan, oh. Chinese Temple. Ganda. Ganda rin. Hindi na ako aakyat sa taas. Dito na lang. Dito na lang ako mga kawamirok. Pagantay sa kanila. Ganda ng mga halaman, oh. Bulaklak, oh. Eh. Oh. Presko dito mga kawamirok. Uy, ang ganda nun. Ang ganda nun, oh. Ayun, oh. Grabe. Ang tayo. Ha? Punta natin yung malaking bell mga kawamirok. Dito raw yung malaking bell. Ayun sila ni Missus Oh, ayun, oh. Dito sila galing. Punta natin. Dito raw yung malaking, aray, malaking bell. Muntik pa corona. Tingnan natin kung nandito nga. Ayun! Andito nga yung malaking bell mga kawamirok. Ayun oh. Oh, kita niyo yan sa likod ko. Ang laki oh. Grabe, andito na. Oh. Bell Church, Chinese Temple. Picture-picture tayo dito mga kawamirok. Eh. Ayan mga kawamirok. Chinese. Ano kaya basa niyan? Siguro basa niyan Bell Church. <laughs> Ang laki oh. Laki ng kampana mga kawamirok. Ang laki oh. Oh, ayan oh.
Diba?
Ah, picture mo sa ano, cellphone mo.
Grabe yung mga bahay na yun, oh. Parang nagpatong-patong lang. Oh. Oh. Pero mga konkreto yan mga kawamirok. Magaling talaga nila. Build, build, build. Hanggang dito na lang ako mga kawamirok. Dito na ko na tatapusin mga kawamirok. Alright. This is Wamiruk Moto Ride.